Napukaw ang aking damdamin at nag-alab ang aking naisin dahil aking nakita ang mga mali sa lipunan natin. Ako ay nag-armas, sumama sa kabundukan dahil sa paniniwalang tama ang aking pinaglalaban. Hindi nagtagal, nalaman ko ang kanilang adhikain. Magdulot ng kaguluhan, mga tao ay galitin. Lumipas ang panahon at lumala pa ang nangyari. Sila ay di nakapagpigil sa kanilang mga sarili. May mga pagkakataong ako ay halinhinang ginahasa ng mga rebelde. Ako'y kanilang dinusta. Ako'y pinagsamantalahan. Pagkababae ko'y niyurakan. Magbunga man ang kadustaan, kanilang sosolusyonan. Sila ay may dalang gamot gamit pang medikal upang sanggol sa aking sinapupunay. Hindi ko na masilayan.
Piling ng masa, hinding-hindi kukupas, di malalanta. Ang kulay mong angkin, sintingkad ng dugo.